Sige, baklas, di ako ang Diyos, ha? Ah, mga ano kayo, namiminsala kayo ng tao. Ilan? Ilan kayo? Ilan, ilan? Ilan? Dalawa. Dalawa. Hmm, sige, baklas. Gagaling yan, ha? Nagkakaintindihan? Ha, kailan gagaling? Mamaya. Hmm, sige, papatayin kita. Sige, papatayin ko kayong dalawa. Hmm. Saan ka galing? Saan ka galing? Gusto kong malaman. Sa puno? Sa puno? Sa puno ka nakatira? Saan puno? Dito sa may ilog? Opo, sige, baklasin mo yan. Di ako tatakot sa'yo. Sige. Sige, baklas. Tanggalin mo yan. Konti na lang. Hmm, tanggalin mo yun sa paa. Gagaling sugat niyan, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Sige pa. Sige. Konti pa. Papasakit kayo sa mga batang ganyan. Wala namang ginagawa sa inyo. Naiiyan ka lang.
Huwag ka maingay. Labas mo nga muna ito kapatid mo. Bilisan mo na, susubukin ko sa papa mo.
Sige pa. Sige pa. Konti na lang. Sa ulo.
Labas mo muna, wala akong damit eh. Ang kulit na ito eh.
Hmm. Paano yan? Papatayin kita.
Wala ko.
Ah, ah? Hindi. Papatayin ko kayo. Namiminsala kayo. Alam mo may pagitan ng mundo? Alam mo? Bawal kayo maminsala ng mga ganyan ha. Mga tao ha. Tama, di ba? Oh. Bakit ganon? Bakit kayo namiminsala? Kasi natamaan kayo. Kayo iiwas ha. Hindi ang tao. Ha? Sige pa. Kilala mo ako?
Sa labas mo nga muna, kulit mo eh.
Kilala mo ako? Ha? Alam mo, manggagamot ako. O sige, baklas. Hmm. Hindi na. Tatakbo ka pa kanina eh. Yung makakatakbo sa akin. Ah, papapatay kita sa bantay ko. Kay Intoy. Duwende papatay sa'yo. Ha? Hmm, sige, baklas. Oo. Tagal pa. Kailan gagaling to? Mamaya. Hmm. Bumababa lagnat mo? Bumababa? Bumaama ng lagnat mo? Sige. Konti pa. Hmm. Susunod ka sa akin, ha? Ha? Hmm. Gusto mo painitin ko pa to? Hindi na. Hmm. Sige, baklas. Tanggal. Papasakit ng mga bata. Di ako papayag na ginaganyan yung mga walang kalaban-laban, ha? Ha? Gano'n ka kalaki? Malaki ka ba? Maliit. Laman lupa. Hmm. Kaya wala kang tsura eh. Ibang klase ka eh. Sige. Hmm. Intoy, pahirapan yan. Pahirapan mo. Pahirapan mo, Intoy. Pahirapan mo, Intoy. Pahirapan mo, Intoy. Ikaw na pumatay dyan, ha? Hmm. Konti na lang. Hmm. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas. Napatayin po ang gumagambala sa batang ito. San Ibratris, Akmek, patay.
Pangalan nito kuya. Pangalan.
Generous.
Ha?
Generous.
Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan. Ate, mulat. Alam mo sinabi mo? Relax ka lang. Huwag mo patayin yan. Hmm. Hawak ka lang sa kamay mo. Iipitan kita ulit, pero wala. Kamusta pakiramdam mo? Oh. Bumaba ka na ba? Sige. Oh. Ah. Pikit ulit ate, ha? Ah. Nakakapit ka pa rin, ha? Ito yung inipit ko sa'yo, ha? Sunugin mo mamaya yan ng posporo. Na mapula yung dulo. Wala nang karga ang anak mo. Tingnan mo. Ito yung kanina masakit, no? Oh. Pikit, pikit. Minute pa? Wala na. Sa anak mo yan, namulat ka. Alam mo nakadiin ako? Oh, sa anak mo yan, ha? Ah, muli, ito po si Apo Raf ng Team Apo Eric Apo Chalyn. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoong Yesus na kanya pong anak nating Panginoon. Shoutout po kay Apo Eric, Apo Marwin, Apo Ken ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout din kay Madam Mel at kay uh, Apo Rosita ng Barreto. Shoutout din kay Carl ng Bacolod, Team Supremo. Muli ito po si Apo Raf ng Team Apo Eric Apo Chalyn. Maraming salamat.